Hi! May 1st na for our TunaySerye. Thank you, MAXI-PEEL! Hi! Hello guys! Happy, happy monthsary sa atin. Happy na monthsary pa, diba? Lakas talaga maka-artista. <laughs> Ayun, 1 month na tayo magkakasama dito sa MAXI-PEEL TunaySerye. And syempre gusto ko magpasalamat dahil ngayon ko lang ulit naranasan yung monthsary. Woo! Thank you talaga, MAXI-PEEL. Love you. Gusto ko lang magpasalamat kay Lord, syempre, sa lahat ng blessings na nararanasan ko ngayon. Kung hindi dahil sa Kanya, hindi ko mararanasan to. And syempre, in just a month, ang dami na nagbago sa face ko, sa skin ko, and sobrang nagpapasalamat talaga ako kasi mas lumakas talaga yung loob ko na humarap sa maraming tao. And bumalik yung dating Jefferlyn na bibo, na kaya lahat. Tapos, syempre, sa family ko na, alam mo yun, sobrang thankful talaga kami kasi ang dami kong bagong na-experience kasama ng MAXI-PEEL team and family. And kung hindi dahil sa kanila, hindi lalakas tong loob ko, hindi ko magagawa tong lahat ng to, and hindi ko magagawa sa loob ng isang buwan nang wala sila. Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako. Super thank you talaga, as in sobrang lakas talaga maka-artista nito. Thank you, Lord. Kami sa 22nd floor para pumunta ng pool. Hi! Ano na tayo? Ganda. So, nandito kami sa gym at walang tao, parang love life ko. <laughs> Ay, may tao pala kaming tatlo. Commercial ko yan! <laughs> Hi, guys! Bye! Hi! Hi! Iyon, tapos na ako mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step na natin for tonight is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. So, mag-a-apply na ako. 1 to 2 drops is enough. Upward motion pa din. Nose. And pisngi. Yan. Ang ating last step for tonight, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. 1, 2, 3. Ang pattern. <laughs> Siyempre, hindi makakalimutan. Upward. Gusto ko lang mag-hi kay Papa. Hi, Pa! Sana nandito ka kasama namin. Kasama namin kumakain, nagtatawanan, nagpipicturan, and sana may kasama si Mamang umiiyak habang tumatawa siya.
Kumbaga tears of joy talaga kasi wala namang magulang na hindi matutuwa sa mga achievements na nangyayari or dumadating sa buhay ng anak nila. And syempre nagpapasalamat talaga ako kasi nandyan kayo para suportahan ako and sobrang umaapaw yung pagmamahal niyo sa akin. And ako na siguro yung pinaka-blessed, pinaka-maswerteng anak. We love you pa and sana nga nandito ka na. Sana nandito ka kasama namin. Ayun. God bless us pa. I love you so much. We love you. We miss you. And God bless us. And once again, maraming maraming salamat MAXI-PEEL family sa surprise gift nyo sa akin. Sobrang thank you po talaga sa inyong lahat. I love you so much. So, syempre guys, pwede nyo ring i-share ang inyong MAXI-PEEL journey kasama namin. And pwede kayong mag-comment sa ating MAXI-PEEL Facebook page. And nandito kami para replyan kayo. Kaya, happy, happy monthsary to us. I love you all. Mwah!